So what's up mga otit, kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, nandito po tayo sa Barangay San Francisco, General Trias, Cavite. Dito sa Sierra Nevada, mga otits, dahil bumisita tayo sa isang breeder. Ayan, si Otit.
Myvin.
Myvin.
Google Maps or Waze, type nyo lang is MN Betta Barracks.
Paano sir? Pasukin na natin to.
Tara!
Balita ko, libo-libo daw sir ah.
Hindi naman.
So habang papasok tayo mga otits, malalaman nyo kapag may breeder talaga eh. Itong mga sako na to, ayan o, puro mga plastic, pangjaring. Oh, pangjaring ni sir to, itong mga sako na to. Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Check out na sa Shopee natin! Shower! Pasok tayo dito mga otits. Ayan mga otits, oh, tignan nyo naman yung mga betta tanks ni sir. Talagang organized na organized to sir ah.
Pinag-isipan ko yan.
Tapos dito naman sa baba sir, anong meron dyan?
Ang mga breeder ko sila.
Pwede ba tayo magpakita ng sample ng mga breeder mo sir?
Eto, mga otit. Ito yung Leonel line na babae ko. Ayan. Eh, orange base siya.
Orange base, no sir? Ang lalaki ng mga breeders na ginagamit mo sir, no?
Oo, sagana sila sa Magna.
Paano ka ba nagko-condition dito sir?
Water change every 2 weeks. Then, lagyan ng talisay. Tapos, eto, mga halaman. Then, after 1 month, chinecheck ko sila. Pag ready na yung mga breeder ko, nagbabubble nest, at malaki na yung mga belly, saka ko sila binibreed.
So, sir, ilan lahat yung tanks mo dito sir?
Tanks ko dito nasa 47.
47. Tapos, ilan strain meron ka dito sir ng betta?
Dalawa lang. Isang half moon saka HMPK.
HMPK. Pero sa color varieties, marami, no?
Marami.
Variation.
Oo, marami. Super red, orange, may celo, may grizzle, may Nemo, Nemoxy, Nemo Galaxy, Copper.
Mga pang-out mo ba to, Otit?
Ang mga pang-out ko to.
Anong meron dito, Otit?
Mga nag-iisa na lang na super red na half moon. Tapos, yung rare na strain na Tancho.
Tancho.
Oo. Pero, kapatid siya ng mga Nemo ko.
Lumabas.
Lumabas lang.
Oo.
Nag-iisa lang siya. Kaya para sa akin, rare na strain yung lumabas. Ito, yung nag-prince ko dati na grizzle.
Grizzle.
Oo. Tapos, yung celo, Saka itong breed ko na Steel Blue Blackhead. Tapos ito yung Prince ko na Nemo.
Ito sa baba natin.
Kasama rin yan.
Mga pang-out lahat to.
Mga pang-out ko na rin yan.
So ayan mga Otits, marami kayong pagpipilian dito sa mga mahilig sa mga kulay na isda. May marble pa ata doon?
Oo, marble.
Oo.
Hindi pa siya nagmo-molt, pero papunta na rin siya sa Nemo. Mag-isang taon pa lang ako. Bali, nag-start ako sa isang beta, yung Veiltail. Inakala kong maganda na to, pero may mas maganda pa pala. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng bumili hanggang sa nagkaroon ako ng 10 pares, kasama yung giant ko. Tapos nakapagpa-breed ako, yun yung unang breed ko, yung fancy na half moon. Unang breed ko is almost 175 fries. Kaya ang laki ng problema ko, bumili ako ng bumili sa magbobote ng mga 1.5 at pinagka-cut ko sila. Yung nanay niya is Thai import. Tapos yung tatay nito is local breed. Oh, tito, mga na early jarring ko na. Pero kung titingnan nyo, ang ganda ng forma, ganda mag-flare, ganda mag-deport. Okay na okay yan. Oo, ginugroom ko na kagad yan. Nagkataon lang na naubos na yung stock natin dito sa side na to. Kaya sayang naman kung hindi ko lalagyan ng isda. Kaya ang ginawa ko, nag-pick ako ng mga male na copper saka FCCP na pwede nang i-groom. Kung makikita nyo, yung iba dito is pumapalag na. Ayan. So, yung mga yan is parang in-advance ko na yung pag-groom nila.
Tapos dito meron pa pala tayong Hellboy.
Oo, Hellboy. Kakagaling lang niya, kare-recover niya lang. Kasi parang nag-cotton candy yung ulo niya. Parang kinain yung color red dun sa ulo niya.
Ano yung parang nagka-molds? Gano'n?
Oo, parang nagka-molds.
Pero at least gumaling siya, Otit.
Oo, gumaling, oo. Inalagaan ko lang sa water change, tapos asin, salt bath. Then, binabaan ko lang yung level ng tubig para hindi siya hirap lumangoy.
Gamitan mo na yan ng Miracle Potion natin. Solid na solid to, lalo pag may sakit ang beta mo. Available sa Shopee natin, 120 ml at 60 ml bottle. Check out na, shower! Sobrang daming awards, ayan, mga achievement ni Otit. Isa bang sikreto dito, Otit, yung nakababad palagi sa salamin yung mga beta mo? <laughs>
Oo. Bali, may bumulong sa aking isang tropa na Kahit hindi naman malaki yung salamin na ilalagay natin, basta para siyang bintana doon sa grooming tank. Once na napadaan siya doon, is magbabanat siya ng mga fins niya. So, not actually naman palagi naman silang dumadaan doon, pero ang ginagawa kasi nila, once na dumaan sila doon sa bintana na yon is magfe-flare sila.
Pero Otit, di ba minsan, ang clamp nakukuha ng isda yan sa pagiging stress. So, kung palaging nag-flare yung beta natin, may pagkakataon na pwede silang may stress, ano? Pero sa experience mo, Otit?
Wala naman. Based sa experience ko, wala pa naman.
Wala.
Oo, kasi ang nilalagay ko yung salamin doon sa pinakamalapit na sa bottom.
Oo.
Kasi ang isda natin, pag lumalangoy, is nasa bandang gitna pataas.
Oo.
So, yung bottom is pahinga na nila yon doon sa bandang baba. Kaya pagka napalangoy sila doon sa bandang ibaba, doon pa lang sila magpe-flare.
So, kakaibang technique na naman, mga Otits, yung ating nasaksihan sa pagpunta natin sa breeder dito sa General Trias, Cavite. Otit, ito daw ang chismis ng mga marites.
Oo.
Balita ako, libo-libo daw, Otit.
Oo, libo ang mga fry ko dito kasi every month akong nagbi-breed para may mapalitan yung mga na-out ko mga beta. Mga nasa 300 to 400 na orange DTHM sa half moon.
Tapos dun sa may aquarium na yon.
Ito, mga crown tail na BOCT, steel blue saka royal blue. Plus nilagyan ko na rin sila ng mga half moon. Saka half moon na red at orange. Bali, napagpilian ko na to, ito yung pinakamalaki do sa batch nila. Meron pa tayo na nasa loob.
So, sinizing mo, Otit.
Oo, sinizing ko kasi naiiwan yung mga maliliit. Maliit tayong laboratorio, doon ko ginagawa yung pagbe-breed ng mga beta natin.
Doon mo ginagawa yung mga pinaproject mo rin.
Oo, mga project natin doon.
Pwede ba natin pasukin yan, Otit?
Oo, tara.
Marami pa ditong nakajar pala, no?
Oh, marami pa. Marami pa rin nakalagay sa mga grow out tub dito. Yung mga niresize ko, na mga sizing ko na yung malalaki is nilabas ko, tas yung mga maliliit, iniwan ko dito.
Ayan mga Otit, sobrang daming fry. Tapos dito lang sila, Otit. Mga ilang ano sila dito? Ilang weeks or months?
Oh, maabot sa akin dito na mga 1 month eh.
Nandiyan.
Oo, nandyan. Hindi ko sila wina-water change. Ang ginagawa ko lang, yung nag-evaporate na mga tubig is pinapalitan ko lang siya ng stock water. Una, after ma-hatch yung egg, Naghintay ako ng 3 days after mag-free swim siya, pinapakain ko sila ng Moina. Nandoon pa rin yung tatay.
Oo.
1 week yung tatay nakasama yung mga fry kasi inaalalayan ng tatay yung mga baby na just in case na hindi niya maubos yung mga Moina or yung BBS, is yung tatay yung kakain. Para hindi mag-accumulate yung tinatawag nating lason sa breeding tub niya.
Sa magkaroon ng ammonia, no?
Yon, magkaroon ng ammonia.
So magandang maganda tong topic natin na to dahil merong mga newbie na nanonood sa atin, Otit, na hindi mag-success-success sa pagbibreed ng beta. Napapalipat tuloy sa paggagapi. <laughs>
<laughs> Ayan, yun lang naman yung sikreto ko mga otit.
Ano yung meron doon, Otit, doon sa tub na yon?
Ito is dalawang batch ko na grisel na fry.
Yan.
Maliit pa kasi yung space ko dito. Saka wala pa akong makuha mga rep tubs. Kaya ang ginagawa ko is tinatransfer ko yung mga malalaking beta ko dun sa labas. Hanggang sa na-transfer, transfer, and then divide ko sila according to their size. Tapos yung iba na pwede ko na i-jarring, gina-jarring ko na siya.
Itong method na to, hindi man siya applicable sa iba. Pero at least na ano natin yung gantong technique, di ba? Nalaman natin yung gantong technique ni Otit, which is naging goods naman sa kanya dahil nakakapagpalaki siya ng beta.
Oo. Kung makikita nyo, ang ebidensya ay nasa labas. Ang method ang gawin natin, basta mapakain natin ng tama yung mga isda natin, lalaki at lalaki sila. Kailangan nila ng tamang nutrients, protein, saka tamang water change. Lalaki at lalaki sila. Isang dahilan is genetics.
Oo.
Nakukuha sa mga parents or sa kanununuan. Pangalawa is yung sobrang pagpapakain, especially mga tubifex. Kasi ang tendency kasi niyan, pag sobrang laki ng tiyan ng isda natin is nahihila yung pinakabatok ng part ng isda natin. So napupunta lahat sa tiyan. Ang tendency niyan, yung upper part ng body nila is nahihila. Nagiging parang isang linya na lang siya. Tansya ko kung hanggang saan lang yung laki ng tiyan nila. Halimbawa, sa mga ganto, kalaki is 8 pieces ng magna, okay na yun, sapat na yon. 8 pieces sa umaga, 8 pieces sa hapon. Hanggang sa mabusog lang sila. Hindi naman kailangan totally sobrang busog ang mga isda natin eh. So pag busog naman na sila, titigil na sila sa pagkain. Kaya ang inaantabayanan ko is yung forma nila. So kung makikita nyo, lahat ng isda ko dito is wala siyang spoonhead kasi inaantabayanan ko din yung forms nila. So mahirap kasi i-out kapag pangit yung forms natin. Kaya Sa ganitong paraan, nalilimitahan ko at naayos ko yung mga forms nila.
Sabi nga nila, Otit, life is all about balance, eh, no?
Yes.
Mas maganda na yung sakto lang, or minsan nga, kahit hindi kumain yung beta natin, magutuman yung beta natin, okay lang. Huwag lang mapasobra ng pagkain.
Oo, tama yan, Otit. Masama din pag sobra-sobra.